Hey, welcome back mga boss, at ngayon ko lang to na ano, mga, siguro mga may isang buwan na. Binigay ito sa akin ng may-ari nito ng paupahan, itong inupahan kong pwesto. Sabi niya naka-stock lang naman daw, pero bago niya in-stock gumagana pa to. Kaya lang yung speaker ata nito na nakapatong dito, nawarak na, kumbaga wala na. Pag ano daw, ibigay din niya sa akin yun. Inuna lang to kasi hindi naman nagagamit na. Ah, isa po tong ano, ah, ano ba tatak nito? Isa po tong sinaunang ano, receiver. Ah, yun. J V C. J V C na ano na ayan, stereo integrated amplifier. Ayan mga boss, kung titingnan niyo sa malay sa ano, dito sa dito dito sa video, pag nakikita niyo, aakalahin yung isang buo. Pero mga boss, hiwa-hiwalay yan. Hiwalay itong tape deck. Yan, itong cassette, stereo cassette deck o tape deck. Yan, hiwalay ito. Hiwalay din tong pinaka amplifier niya. Hiwalay din tong ano niya, yung pinaka tuner. Yan, so i-review natin to mga boss kasi uh, hindi ko lang alam kung matitesting ko to ano. So pinagpaplanuhan ko kung ano kung kung ano pa yung gagamitin ko dito, kung i-stay ko na lang tong dalawa o kaya ano. So ang dami pa, ita, eh, ano, ang dami ko pang plano dito, pero saka na kasi hindi naman to minamadali ngayon. Ay, madilim pa. Tabunan ng ilaw. <laughs> Ngayon, gagawan lang natin ng review. So ayan, kumpleto naman yung ano niya, uh, sakto naman dito sa atin from eighty-eight megahertz hanggang one oh eight. So sakop yan sa atin. Yung A M naman, yung yan, yung A M naman from five forty to sixteen, sixteen, sixteen hundred o one thousand six hundred kilohertz yan. Tapos yung sa shortwave naman, dalawa, may shortwave one, yung S W kasi, ano yan, uh, shortwave, shortwave two, yan, twenty-three. Tapos sa S W one ay twenty-three to seventy megahertz. Tapos sa S W two naman, seventy hanggang, ano to, labo. Hindi na natin makita. seventy, eighty, one hundred, one hundred twelve, one hundred sixteen. Yan, megahertz yan. So ito yung mga pindutan niya. So halatadong tuner ang gamit na gamit, oh. Yan. Pero gumagana pa ata ito eh. Teka lang, yung ilaw kasi natin nasa likod, kaya hindi na makita yung ano eh.
Di na makita pero andyan naglalaro pa. Ilawan nga natin. Ayan, gumagalaw pa mga boss. Yan, gumagalaw pa. So halatadong gamit na gamit yung volume, <laughs> power niya. So ano na talaga oh. Tapos ito yung pinaka ano niya, uh, bass, tapos treble, uh, bass, bass pala, loudness, balance. Yan, okay. Ngayon, ang likod naman ang titingnan natin. Bigat nito mga boss. Ang bigat nito. Mas ano siya, uh, kung in terms of bigat, mas mabigat pa siya sa isang amplifier na yun, katulad ng ginagawa natin. Mas mabigat pa. So mapapansin nyo talaga na na-stuck talaga siya. Pero maganda lang kasi may, tingnan mo, may diagram siya oh. Kung saan mo ikakabit yung tip, yan, tip play, yan. Kabit dito. Ayan oh. Na naka-assign talaga na kung saan siya ikakabit, ayan. So sa ano naman, ayan. Uh, remote. Kumpleto sa jack. Tapos yung tuner naman kasi, ito sa taas ang tuner, di ba? Ayan. Sa taas ang tuner. Then switch outlet. Uh, ilan ba? twelve volts ang supply ng tuner. So ano ba model ng tuner nito? Ayan. Uh, P C T five W. Ayan. Ayan, makikita nyo talaga may ano pa, made in Japan, oh. So Japanese brand, ah, Japanese brand siya pero pwede siya dito sa ano, sa Pinas dahil sa frequency range niya at saka sa, ayan, supply two twenty. Ayan. So try nga natin kung under pa to. <laughs> Saksak lang natin, makiusyoso lang tayo. Yan lang naman yung likod nyo. Ayan, mapapansin nyo. Hiwa-hiwalay siya. Oh. Pwede natin yung kalasin sa pamamagitan nitong ano. Kasi itong bracket lang na dito, yung ano, nagsiseparate sa kanila. Ayan. Yan. So saglit lang, teka lang. Ipatong ko nga itong ano natin, camera natin. Ayusin natin yan. Tanggalin na natin yung ilaw. Ay. Ah, aandar pa kaya to? Ayun, uma, umilaw pa oh. Mapapansin nyo.
Mono, tuner, auxiliary, tape. Phono, tuner, auxiliary, tape. Umaandar pa siya. Kuha tayo ng speaker mga boss. So tamang-tama. Naalala nyo tong subwoofer natin na J V C. Itong J V C. Ito yung gagamitin nating ano, pang testing. Ilagay ko muna dito. Pag gumagana pa to, ayos. Swerte. So ikabit ko muna yung wire para sa likod. Tingnan natin kung uubra pa. Yan. Saan ba natin na wala nang sounds mga boss? Ano ba to? F M? Hindi na natin makita kung alin dito yung ano eh. S W, A M. Ito ata F M. So hindi na siya tumutunog, pero try natin yung ano, auxiliary. Try natin ang auxiliary kung ano. Subok tayo ng ano, pan-testing natin na audio. Ayan. Ito yung audio natin, S D card yan. So nasa likod yung kabitan ng auxiliary. Okay. Pero may lagabog yung speaker. So ibig sabihin may problema pa to. Try natin sa kabila yung ano. Ilipat natin naman sa kabila yung speaker. Yung kabila, kabitan kasi sa kabila, ito. Ayan. Wala pa rin mga boss. Ano ba? Wala pa rin.
Gumagalaw tong ano. May V U meter pa oh. Kaya lang ayaw niyang ano. Wala talagang ano. Wala talagang sounds. So subukan natin kalasin. Silipin natin yung laman. So, tatanggalin muna natin lahat ng nakakonect dito. Yan, supply. Natatanggal naman to lahat. Yan. Yan, supply. Tanggal na yung ano niya. Saka maganda kasi dati talagang hindi ka maliligaw sa ano eh. Maliligaw sa ano kasi may diagram pa nga oh. Saka yung mga jack niya, linis lang to. Maganda pa yung ano niya eh. Maganda pa yung ano niya eh. Okay, baba ko muna to. Then dito naman, yan na yung pinaka ano niya. Saka dalawa yung antenna niya mga boss oh. Tanggalin natin yung bracket. Ganda pa ng mga screw niya oh. Puting-puti. So tanggal na to. Ito yung pinaka bracket niya. Ayan.
Yan, nakabalot pa yan, ano po, oh. Yan. So matatanggal mo na siya ng paisa-isa. Diba? Yan, hiwalay yung tuner. Ito yung tuner, tatanggalin natin. Then, ito yung amplifier, mas mabigat. Mabigat yung amplifier. So, panalo. <laughs> Panalo tayo dito. Binigay lang sa akin. Sana mapagana ko to. Ito naman, mabigat din pala yung ano. Mabigat din pala yung pinaka tape deck niya. Baba natin. So, syempre, unahin nating silipin yung amplifier muna. No? Ilapit natin dito yung camera. Yan. Ano ba yan? Sumasayaw yung ano natin. Sumasayaw yung ano. So, tatanggalin natin yung mga screw. Yan. Tanggalin natin yung mga screw nito. Sana ba yung pangtanggal natin? Maganda yung screw nyo, oh. Titingnan nyo. Stainless pa ata ang gamit nito na ano eh. J V C na ano, na amplifier. Likot ng ano kasi nagagalaw yung ano natin. Ano ba yan? Ang likot ng camera natin. Nagagalaw kasi. Ganda. Tornilyo ang pabato sa ilalim. Paano ba ito kalasin? Yun lang. Hindi na natin alam kung anong gagawin. Kaya malikot yung camera. Saglit lang mga boss. Uh, paano ba ito kinakalas? Dito. Wala namang screw dito eh. Ito, ano naman to? Ah, kailangan tanggalin natin natin.
Ayaw pa talaga. Ayaw talaga niya. So baka ito mga boss, yung ano niya. Ah, tabingi na pala yung camera natin. Natin napansin. Sige, tanggalin natin to. Sige nga. Ayun. Nagkaroon ng ideya. Dahan-dahan lang, baka masira. Ayun. Ayun, ito yung laman niya. Ang ganda. Ang ganda ng laman niya mga boss. Gumagamit siya ng ano. Uh, ayusin natin yung ano. Gumagamit siya ng A N seventy-one fifty-six dalawa. Yung pinaka audio I C niya, capacitor niya. So okay naman yung transformer niya, maganda rin ang paka-belt. Ayan. Ganda. Maganda to, maganda. Sa tingin ko ano, halos wala naman tong na-damage sa pyesa talaga. Carbon lang siguro to dito sa potentiometer. Saka ano, ayan oh. Maganda, maganda yung ano niya, maganda yung pakagawa ng ano niya. Uh, pakagawa ng pinaka ano niya. Pati ano eh, pati ano oh, tuner, tape play, auxiliary, tape record, ayan. Yan, tape record, yan, tape play record, yan. Out niya. So, auto volts din siya, ayan, kung mapapansin nyo. Battery yan, yan, battery in. May tawa, may pang extra D C twelve volts, yan oh. Tsaka tanggalin nga natin tong ilaw. Hindi maganda yung paka Japan made talaga oh. Ano ba tong ilaw? Kung nakakaasar naman. Ang pangit ng lighting ko ngayon. So maganda. Siguro kung may time ako, uh, pwede ko tong i-restore. Ayan. Siguro paisa-isa ko tong gagawin pag ano.
Yan. Ngayon, yung tuner, pwede natin isubok sa ano ko, sa pinaka ano ko. So takpan ko muna to, then tingnan natin yung tuner. Ikakat ko na para mabilis tayo. So ito naman mga boss, yung tuner niya. Maganda, maganda pang laman. Kaya lang yung mga ganitong klaseng board, hindi talaga siya pwedeng hugasan na sasabunin mo. Delikado at hindi rin to pwede linisan ng lacquer thinner. Bakit ko nasabi? Baka may iba sa inyo hindi na nakaabot sa mga ganitong circuit. May time kasi mga boss na yung circuit ay gumagamit sila ng carbon. Katulad nito. Ito resistor din to pero carbon na lang ang nilagay nila. Ayan o. Ayan. Yung mga ganyan, tapos double sided yan na ano. Uh, back to back yung circuit niya. Dito sa taas circuit din yan. Yung kulay puti na yan, pattern din yan. So parang katulad din yan sa ilalim ng P C B, yung copper side. Kaya lang nasa taas. Kaya lang minsan uh, nagiging problema din yan pag nagasgas o naputol, hindi na maidudugtong. Pero lang itong mga puti kasi parang ano lang yan, uh, zero o kung tinister mo zero. Pero itong mga carbon niya dito, yan, kay, mapapansin nyo naman R five, may mga code siya. Yan. Hirap ibalik. Pero hindi natin alam kung gumagana to. Sana gumagana to. Teka lang. Try nga natin ano. Supply ng ibang twelve volts. twelve volts ba to? Yan. Meron naman tayo ditong adapter na twelve. Tingnan lang natin kung uubra. Tapos padaanin natin ng amplifier. May amplifier naman ako dyan. Sige nga. Hindi kakasya. Malaki yung ano, hindi kakasya. Malaki yung malaki yung dulo niya. So kailangan talaga natin tong isang amplifier ikabit natin. Tsaka yung supply niya na, yung para sa supply niya na ano. Uh-huh. Ano ba out nito? D C out sa tuner. Yun. Tingnan natin kung uubra. Iksi mga boss, maiksi.
Yan. Tapos saksak natin dito sa pinaka ano, may amplifier tayo dito eh. Gamitin natin pang testing. Audio out. Tingnan natin kung uobra. Kung uobra pa tong tuner na to. Yung amplifier sira eh. So hindi natin alam kung ano tatak nito. Kung mono ba. Punasan nga natin. Wala kasi nakalagay eh kung F M o A M. So F M yan. Wala mga boss. Ay, wala pala tayong speaker. Wala palang speaker. I-connect ko itong ano. Wala pala tayong speaker dito. Amplifier lang yung meron. Yan. Gumagana pa.
Kauna-unahan sa Pilipinas.
Gumagana pa mga boss.
Manila Broadcasting Company.
Yan.
D Z R H, member ng Pilipinas. Tayo Pilipino.
Gumagana pa mga boss.
Pagdiriwang ng ikawalumpu't apat na ang tuloy-tuloy na ser.
Yan na lang ulit? Gagawa ng paraan? Tapos bukas makalawa makakalimutan mo na naman yan?
Gumagana pa.
Bukas makalawa may makikita na naman bagong post mo si Paolo.
Yan.
Ano kaya?
Kasi yun ang gusto ng anak ni Harlene, di ba?
May drama pa pala sa radyo ngayon.
Hmm, baka naman sa susunod eh, may family picture na naman kayong ipopost habang magkakapiknik Tagaytay. Ano pa? Ano pa ba yung dapat abangan ng anak mo sa Facebook mo? Ano? Ano?
So, okay pa tong tuner. Siguro kailangan lang linisan tong mismong ano niya. Then, okay pa to. Tatakpan ko na lang uli mga boss at silipin naman natin yung tape deck. Pero dito may papalitan ditong capacitor. At napansin ko yung audio output niya medyo mahina na rin. Ang uh, ano, hindi na malakas yung pinaka-out niya. Siguro kailangan din linisan tong mga switch. So ano, parang cleaning to at saka siguro mga ano to, recap. Papalitan ng capacitor. Pero ano na siguro to mga boss, kasi sa akin naman to, binigay sa akin. Siguro pag may playtime na lang talaga ako ngayon, binuksan lang natin at ginawa natin ng video. Takpan ko na to tapos silipin natin yung ano, yung tape deck at saka final na. So ito naman yung laman ng cassette tape deck, yung mga boss. Bale, yung likod pala ito, uh, lagayan ng mga battery, ayan oh. Yan, nakuha natin dito. May kasama pa siyang ito, battery holder. Sasalpak mo dyan. So bale ang battery na kailangan niya ay walo. Yan, walong one point five. Tapos ito yung pinaka ano, nabuksan natin. Yung pinaka ano, ito yung pinaka supply sa battery oh. Yan. Ganda pa ng pyesa niya oh. Solid. Dalawa yung dalawa ba yung motor niya sa ano? Kaya lang madalang naman yung cassette tape ngayon eh. Yan. Pero mayroon namang iba na ano, na gustong-gusto pa ng cassette tape. Yan, mabigat siya kasi puro bakal pala yung laman. Pati itong ano, pinaka frame niya. Puro bakal, mabigat. Ako kasi hindi ako masyado ano eh. Hindi kasi ako masyado nahilig sa tape. Kaya siguro wala akong masyadong interest dito. Pero yung iba na mga nangunguleksyon, ayan yung ano nyo. May biometer pa nga to dito eh. Siguro ipahuli ko na to sa bubuuin kung sakali. Pag may free time lang ako. Pag may free time lang siguro. Babalik ko muna siya sa ano, kung paano ko siya kinalas, din itatabi ko. Ngayon, pag may playtime tayo, i-repair muna natin yung amplifier muna. Then sunod yung tuner. Kailangan yung tuner mapalakas natin. Ano. Yung amplifier naman, sa tingin ko yung slider nun, yung sa volume o kaya yung mga switch, hindi na gumagana. Unti-untiin natin. Ipapahuli itong tape deck pero mukhang okay pa naman. Ayan. Intact pa yung belt niya, oh. Yung mga belt niya okay pa naman. Malalaman mo yan kung may tama na yung belt, maluwag na kapag natesting mo talaga ng ano, uh, ano na yung tunog niya, uh, tawag dito, mabagal na, hindi na siya ano. Kasi pag mabagal yung ikot ng motor, iba din ang tunog. Pag sobrang bilis, iba din. So sa mga nakaabot na mag-repair ng mga cassette tape, malamang sa malamang alam nyo na yan. Pero sa mga hindi nakaabot, uh, medyo ano po, <laughs> medyo po tricky minsan mag-repair ng ano, lalo na mekanismo, mechanical yan. So may alignment po yan. Pero ano yun, matagal na na panahon yun. Sa ngayon, hindi naman talaga ako interesado sa tape. Yung tuner at saka yung pinaka-amplifier, pag yun nagawa ko, okay na ako. Pero try lang din natin, malay mo, malay mo, mapagana natin to at may makuha pa tayong mga cassette tape. Yan mga boss, hanggang dito na lang yung vlog natin at maraming salamat. God bless po sa ating lahat.